Ayan, ayan.
Ayan.
Ayan guys, dalawang yayamanin sa Dolomite.
Kunin mo na.
Ayan na si Daddy D.
Magkano ang condo?
Yaman eh.
Oy, magkano bang kondo?
Magkano ang condo?
Ayan, yan, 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 yan.
Ang condo ngayon siguro pagpalagay mo nasa five million.
Ah, grabe naman si sir.
Oh.
Grabe Sir Warren, no?
five million.
Oh.
Oh, ano, estimate ko lang yun ha.
Wala akong ganun.
Estimate pa lang yon.
Oh, siyempre may binabayaran yan sa sa amenities.
Oo, oh. Oh, siyempre.
Oh. Oh.
Wala.
Ay, ganun.
Oh,
Wala.
Oh, eh ano mo na lang, example mo na lang.
ah, gra ah, grabe talaga.
Diba?
Oh.
Kaya, kaya ikaw talaga totoong mayaman.
Yan, siya mala, siya palang mayaman.
Oh, ka, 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 kami, nangungupahan lang kami, wala kaming sariling bahay.
Oh. Nangupa lang kami. Ako nga, ako nga, isa lang ang gusgusin, no?
Ikaw talaga.
May kondo, walang pangalan.
Ikaw, ikaw talaga.
<laughs>
Hindi, hindi.
Ayan na.
May, meron bang, meron bang kondo na walang pangalan?
Oh. Mayroon, siyempre siya yun.
Meron.
May pangalan siya dun.
Ayaw niya sabihin ng pangalan kasi ang kondo niya payayamanin.
Yes. Oo, grabe.
Oo.
Sana all talaga.
Yayamanin pa ang kondo
Ayan o, yung yaman niya, oh.
Ayan guys.
Ayan o, guys, oh.
niya. Naku.
Ito pala yung yayamanin guys.
Daddy D, ano.
Ito yung nangupahan.
Guys, guys, nangungupahan
Guys, guys, guys,
Ayan pala
lang ako.
oh.
nangupahan.
Totoo yun, nangungupahan.
Ito pala yung yamanin.
Siya may-ari ng isang business.
Versus may-ari ng kondo. <laughs> Kondo.
Ayan guys.
Kondo, grabe.
Madali lang sabihin yan, mga
Oh.
Oh, estimate ko lang yun ha, five million ha.
kababayan.
Ah, grabe, five million pala.
Oh, estimate ko lang yun.
Ha,
Oh.
Sana all talaga.
Yayamanin talaga yan.
the truth.
Ayan guys.
Diba?
Ayun sabi ni Protect the Truth, uh, Ramon Magsama na kayong.
<laughs> Ayaw pa aminin sir, mami, kondo ka, ayaw pa aminin.
Pampagod vibes lang to guys. Pampagod vibes. Pero ang totoo guys, talagang totoo.
Oh, may kondo. <laughs> Totoo talaga.
<laughs>
No, oh, yun oh. Totoo talaga yan.
Ayan o, yung dalawa yun, nasa kondo nakatira yan.
Oh. Wag, wag mo na i-deny, totoo talaga.
Mayayaman yan.
Totoo talaga, Sir Warren.
Ah.
Ayun o.
Ako guys, isa lang akong ano guys, maliit na nangangarap na mag-vlog ba?
Na may totoo talaga. Totoo talaga, sir, na may kondo ka,
Oh, ayan.
Ah.
sir.
Anong kondo? Wala sa akin yan.
Oh.
Grabe talaga Sir Warren.
<laughs> Ay, may,
Walang pangalan.
May kundo pala to guys.
may kondo yan.
<laughs> Sana all talaga yamanin. <laughs>
Oh.
Ano nga?
Tingnan mo yung gamit niya guys.
Pinakamayaman yan.
Ayun oh, gamit niya oh.
Ayan o, matagal ng kwan yan o.
Parehas, parehas ba sila guys na dalawang gamit? Ayun oh.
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 Ay, ito, nangungupahan to.
Oo, oo, oo.
Ay, ito, kondo.
Oh. Ito kundo.
Ay!
Oh, tingnan mo naman, oh.
Oh.
May pompa yan.
Ay grabe ah.
Oh, may pompa. Ito, ito, tingnan mo naman.
Ayan o,
Sira.
Ito sa'yo.
Oh, sira, sira na nga yan, oh.
stainless yan o.
Ay sus ay.
Tanggal ng tornilyo.
Alam mo,
Ah, ito ito bago bago bago.
Oh, tingnan mo naman, oh. Oh, may bago pa.
Bago bago.
Oh, oh.
<laughs>
Tingnan mo.
alam mo, Daddy D, kahit sa
Tingnan mo naman, oh.
Ay ay
Oh.
kondo ka nakatira,
Oh, tingnan.
ay ay bago bago. <laughs>
ay nangungupahan din.
<laughs> Tingnan mo naman.
Ayan nga sabi nga ng mga nakatira, nakatira sa kondo sa
Tingnan mo naman, oh. Oh. Eh, sa akin,
Oh,
panahon ni
wala nang, walang
isa Wala
Yorme is
tornilyo. Oh, walang tornilyo.
tornilyo. Oh.
Tingnan mo, gas-gas na.
Ay, gas-gas na.
Ito may pompa, oh.
Ito may pumpa.
Oh, <laughs> may ganyan pa.
May pumpa. May bago. <laughs>
Oh, may pompa, may ganyan pa, oh. Oh, di ba? Yayamanin talaga.
sabi nga ni Yorme,
Oh, yaya, yan talaga yung
Ayan na guys. Ah, ayan, ayan.
nakatira sa kondo,
patunay na yayamanin.
Ito, ito yung patunay pala na yamanin siya guys.
may, may nangungupahan lang sa kondo.
Patunay talaga yan.
Kasi meron siyang foam.
Kondo, ayan.
<laughs> Patunay
Ayun.
Bago yung dalawa.
talaga na yayamanin. Tingnan mo, oh.
Tapos <laughs>
Ayan na yun.
<laughs> Oh, oh, oh.
Ayan ang stainless mo.
<laughs> Wala talaga. Ayan, oh, tingnan mo.
Ayan.
Oh, patunay talaga yan.
Ayan.
ayun.
Tingnan mo, nagtatago pang mukha yan.
Patunay.
Oh, ayan, oh.
Tingnan mo, walang tornilyo. Ayan, oh.
Ay, ayun oh.
Oh, nagtatago pang mukha, oh.
Ito, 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 ito.
Walang tornilyo.
Walang tornilyo.
Walang tornilyo. Oh.
Oh.
Ayan, tingnan mo yun yung pang...
Tapos, sira-sira na.
Oh, sira na.
Gas-gas na. O sa kanya, may pompa.
Gasgas na. May pumpa.
May ba, ano
Ayan, oh, stainless
May
pa.
pa, oh.
pa.
Oh.
Ayan, oh,
Bago pa.
Kompleto.
stainless pa, oh.
Bago pa. Ah, grabe.
Kompleto lahat.
Yamanin talaga.
Kompleto, grabe.
Sana all talaga guys.
Oh, di ba?
Alam mo, yung dalawa na ito,
Yamanin.
Eh, siyempre,
Ang yamanin at saka ang nangupahan.
si si Kuan, Daddy D,
<laughs>
Naniwala.